Holding his own.
Hello guys! Magandang araw sa ngayon.
Into contested threes.
Eto guys, kakain na ako ng pananghalian. Ito yung ulam ko guys.
Right, the Dubs oh for road trip.
Luto ng anak ko guys.
You gotta make sure you get your legs into those jumpers. Can't quite work any better than that.
Tapos,
But his third
coke kaunti. Kaunti lang. Mawala sa bigla.
Denver had that eleven nothing run, but it stays eleven five because the Warriors are grinding on the other end. Curry
Maaga ako nananghalian kasi
ten points off Warrior turnovers already.
kaninang umaga, maaga kasi ako kumain ng breakfast.
It's a big shot
Kasi maaga akong nagluluto ng kanin at saka yung mga ulam. Kasi may aalis sa trabaho at saka may pumapasok sa school. Kaya ang mama ang nagluluto.
Aggressive to score, be a threat, keep the defense honest.
Kaya hindi ako naabot na ng alas dose.
They dare Jokic to shoot another three.
Kumain na ako kasi yung tummy ko kumukutoy na, nagugutom na.
Get into his office down low. Flips it, missed the angle, and the rebound Saric collapsed on him. A loose triple team in there once he got to the rim.
Ay, alam nyo guys,
They're all over him. They're holding Denver five of fourteen shooting. They're not running away.
yung lasa ng niluto ng anak ko guys, ngayon,
He's got to do something Klay Thompson
masarap siya.
for him.
Iba yung luto ko kasi pag akong nagluluto, yung wala siyang matamis.
From the
<laughs> Adobo lang talaga, patis.
that's just
Yung sa kanya, eto ano, parang medyo matamis na medyo tama lang talaga.
everything in the Jokic. Cycle it and reverse it to the great shooter.
Masarap pa magluto.
They're one of the best assist teams in the league, one of the best ball movement teams. You see how long their offense can take to develop. They don't care. They'll play slow, make sure they get a great shot and move it all around.
Masarap, masarap talaga magkamay kumain. Kasi parang ang dali ko mabusog.
Wiggins getting downhill and getting to the line. So four forty-five remaining in the first.
Ay, ito pala yung tuyo na sin, ano, dinala ng kaibigan ko kahapon.
Turnovers,
Hindi ko pala ito naluto. Ang cute.
Alright, time out muna tayo mga idol.
Tingnan natin guys. Gusto ko talaga mahawakan to.
Sa mga viewers natin na bago lang sa page natin, huwag niyo kalimutan na mag-like and follow mga idol.
Ito guys. Masarap to guys.
Maraming salamat sa mga nagla-like and follow.
Amuyin ko. Hmm. Sa amoy pa lang parang ang sarap talaga.
Yeah. Score natin mga boss.
Hmm.
Uh, ano ba score natin?
Ang sarap amuyin. Ang bango. Hmm, ang sarap naman ito. Mamaya, lutuin ko to.
Lamang Denver Nuggets mga bossing.
Ito guys, bulad.
Alright.
Hindi ko alam kung anong isda ito.
Yan, lamang Denver Nuggets.
Basta maliliit.
Time out muna tayo. Time out.
Nakalimutan ko kayo ng umaga. Masarap yan sa kape.
And shoutout sa ating mga viewers at sa atin. Kay R R J, Irving, shoutout sa iyo, idol. Kay Jawan Mawangka, shoutout din sa iyo. Maraming maraming salamat, idol. And tapos na pala yung game ng L A Lakers, mga boss. Talo ang Houston Rockets, one twenty-eight ninety-four.
Kaya, di ka kuan, di ka lunes.
Yung talagang ganun, mga boss.
Kaya lagi kami
seventeen nine ang score, mga boss. Ano?
Masarap talaga to.
Recycle it. Now let's send it up to Paul some music. What you got going on, Paul? What's up, Kyle? It's your boy Paul's Music, and I'm here with the R M H C Junior D Js, Danny and Patrick, and they wanna say something for Nuggets Nation right now.
Eto guys. Naubos na yung kanin ko guys. Ganito talaga ako kumain. Inuubos ko talaga sa pinggan yung kanin, kung ano yung pagkain.
All right, you guys ready to get this party started? Push that button.
Ito, buto na to eh. Kasi yun ang turo sa amin, yung bata pa kami, tinuturuan kami ng lola namin, tsaka nanay. Yung nasa platong kanin, talagang ubusin nyo. Kaya nasunod namin.
seventeen nine Denver with four forty-five remaining in the first.
Ay, thank you Lord.
Our Alaska high flying, and you gotta honor the defending champs.
Nabusog jud ko, nanugab. Nakabarp ako.
The Nuggets win the championship, beating the Heat in five games.
Kaya guys, thank you.
It was their first N B A title.
And see you later. Bye-bye.
They were spectacular during the regular